So next is itong ating pakbet. Hello watchers! Yeah, so for this video, for today's ulam is pinakbit. Yeah, so this time magluto ako ng pinakbit. So, yung pinakbit is yun yung mga gulay, iba't ibang gulay na minimix mo. So this time, super simpleng ulam pero napaka-healthy yan. Super ano yan, um, more on vitamins yung ulam natin. So let's go, let's start! So dahil marami akong mga vegetables dito sa bahay or mga gulay, so yung gulay ko na lang yung aking gagawing pinakbit. So mamitas na po tayo. First gulay po natin is yung okra. Vegetables, iwan ko yung gulay is more, siguro yung gulay is yung mga dahon-dahon. So, ewan ko kung anong tawag dito. So let's start na. We have here okra. Yeah, isa to, isa ito sa mga ingredients ng pinakbit and super masarap po ito. So next naman, medyo maliit siya pero okay lang, kunin lang natin to. So next, this one. So dalawa yung bunga niya, so kukunin natin lahat. So guys, ito na ang ating pinakbit at saka ito yung ating okra. Tara! So yung gagawin ko is mag-slice. Kompleto po tayo dito. Meron tayong kalabasa, meron tayong patola, meron tayong balatong, at saka talong, and more. So, ito na po lahat. So, marami, maraming marami na. So, hugasan na po natin. Ayan. So, ayan. Tapos ko na hugasan. And then, so, ito na po yung aking kaldero. So, actually, kaldero yung gamit ko para, ah, marami kasi eh. So, maglagay lang tayo ng mantika.
Uh, marami-rami rin. Lagay din tayo ng ahos. So, super cute yung mga ingredients ko. Kahit ganito lang, goods na. Healthy naman ang ating lulutuin. So, next is itong ating pakbet. Uh, lang tayo ng mix. Yung apoy ko nag-uumapaw. Nag-uumapaw siya. Lagay tayo ng asin. Lagay tayo ng bitchin. Then, kuha tayo ng isang basong tubig or dalawa ng tubig para, you know, uh, malambot yung ating gulay. So, mix na lang siya. Ayan. So, ayan. Ito na po ang aking pinakbit with, with soup. <laughs> Actually, pinakbit na merong sabaw, okay? Meron siyang sabaw, konti lang naman para, you know, para sa anak ko, kailangan talaga niya yung sabaw. Hindi naman masyado karami. Yang klaseng sabaw is goods na yan. So, ayan natin pinakbit. Sarap!